Oh, what's up sa inyo? Ito na si K-Vlogs TV. Joke lang, walang TV yun. Siyempre, struggling ako ngayon sa bahay. No? Nawala yung susi ng kotse na to. Yan. Tignan mo! Nawala yung susi. Wala! Sino yung nagwala ng susi na itong kotse na to? Boy! Ba? Ako lang kasi ngayon for your information. Tignan mo! Bukas yung kotse. Oh! Bukas naman na. Oh. Kita mo yung interior niya, oh. Oh. Ayun, oh. Automatic yan, oh. Boy. Boy, nawawala yung susi ng beast na to. Huwag ka dun, wala ng battery. Blows up na ata tong kotse na to. Sayang lang yung kotse na to. Nawala yung susi. Last last Wednesday pa yun. Ako yung pinagbintangan, ako daw yung nagwala ng susi. Boy. Na, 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 na. So, balikan ko na lang kayo mamaya. Bye! So, ayun, no. Tayo ngayon sa terrace. Naulan kasi ngayon eh, naulan. Never mind yun na yung nagsasalita. Terrace. Yan, 360 full catch. Woo! Woo! Punta tayo sa ulan na. Tayo. Okay, punta tayo. Ay, punta tayo. Chill, punta tayo. Pupunta tayo dyan. Ako baka mabasa yung camera ko eh. Okay na lang. Uy. 360. Wow! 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 Oh. Oh. Tapos ito naman yung kapit. Ah, oops. Ito naman yung sa kapitbahay namin. Okay? Kapitbahay. Ayan. Kita niyo? Kita niyo? Kapitbahay namin yun. Alam mo, hindi mo na ako makapag-vlog dito na masyado sa bahay namin kasi naulan. Hindi ako maka-explore. Oh. Sarado yung computer shop. Pak, ganon. Pero, don't worry. Soon, may editing na to. May mga rainbow effects na dyan. Tulad nun, kita mo yun, no? Rainbow effects yun, no? Tignan mo ito. Skadush! Ito, tinan nyo. Wala ako dito. Edit. Wow. Simple editing lang yun, syempre. Nagtagal ako doon, no? So, dito, total camera naman to. Ako. Alam niyo naman kung buhay ng mga vloggers. Likat na, likat. So, 2:53, 3 minutes, half of the ride, boy. Wala man tayo pupuntahan, wala tayong explore dito sa bahay ko. So, see you tomorrow, guys. Ay, wait lang. Wait. Wait, wait, wait. Whoops, oops, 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 oops.
Wait lang, wait. Shoutout nga pala dun kay Nathan Lucido, si Basti Cornejo. Sino pa ba? Kay Alan Felipe, kay Urbina, kay Irvin Urbina. Lahat ng mga klase ko dyan sa DB yan, Ma'am Melody, oh. Shoutout na kayo. Yan, Nathan, ang narinig mo. Nathan Lucido, shoutout siya. Ito, yan ang mukha mo, eh, no? Kita mo? Ayan, oh! Pogi na, no? Mukha ni Nathan yan. Siyempre. Shoutout din naman dyan sa ano, kay Mark, kay Paul, kay John Fred, oh, kay Irvin, kay Alan. Lahat sa inyo, mga grade 7 dyan, oh, kay Altea, taga Mahitot, kay Altea, kay Julian. Gusto niyo ba magsayaw ka ng Baby Shark? Dit, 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 dit. Gusto niyo? Hindi ko kayo marinig eh. Ano sabi mo? Ano, Nathan? Ano sabi mo? Kayo, ano sabi niyo, ha? Hindi ko kayo marinig eh. Ano? Ha? Hindi kita marinig, boy. Siyempre, hindi naman talaga kita maririnig na nandito ako sa cellphone, siyempre. No? No? Hindi naman tayo parang T-A-N-G. Hindi na censored yun. Mahirap mag-edit ng censored! Siyempre, ganun na, no? Second vlog ko to, no? Yan sa mga shoutout ko. Let's just see 10 likes and 15 subscribers. Magbe-baby shark dut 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 ako. Kasi to daily vlogs to, K-vlogs. Okay, now I'm gonna wrap up today's video, guys. Yeah. Yali YOLO. Bye!